May kidney stone ka ba o gusto mo itong maiwasan? Alamin natin ang mga pagkain na makakatulong at mga dapat iwasan, mga dapat kainin ng may kidney stone. Tubig, uminom ng duwat citrus fruits, gaya ng kalamansi, lemon at orange, may citrate na tumutulong tunawin ang bato. Gulay na low oxalate, kalabasa, pipino, lettuce, repolyo, whole grains, tulad ng brown rice, oats at barley, low-fat dairy, gatas, yogurt, keso, pero huwag sobra. Prutas na mataas sa potassium, saging, melon, pakwan, mga bawal o dapat limitahin. Soft drinks at iced tea, mataas sa sugar at phosphoric acid. Maalat na pagkain, chips, tuyo, dilata, instant noodles. Pagkaing mataas sa oxalate, spinach, kamote, tsa, mani red meat at laman loob, liver, kidney, ATBP, mataas sa purines. Excessive vitamin C supplements, pwedeng maging oxalate. Kape at alak, nakaka-dehydrate at pwedeng mag-trigger ng bato. Karagdagang paalala, ugaliing mag-ehersisyo, iwasan ang matagal na fasting o crash diet, kumain ng balance, ipa-check up agad kung may pananakit ng tagiliran o kakaibang ihi. Tandaan, ang kidney stone ay pwedeng iwasan at gamutin sa simpleng pag-aalaga sa pagkain.